Yun guys, punta tayo sa Ngangalawa Beach. Yan, punta natin. Dito tayo dadaan guys. Tara guys, punta tayo ng Ngangalawa Beach. Yung kasama ko yung aking bunso. Ano? Yo, mapunta na tayo dun guys. Low tide na. Kasi kanina malaki pa yung tubig, kaya antayin natin na humupa yung tubig guys. Yan. Dahil wala tayong magawa, di mag-vlog na lang tayo dito guys sa mga tabing dagat. So wala yan, pala kasama ko sana ngayon ano ko yung si Padiitan, kaso lang may ano siya na nagkasakit po siya daw, kaya tayo lang muna. Pero next time magsasama pa kami papunta dito guys. Yan, shoutout po kay Padiitan, Itan Vlogs. Pakisupport din po sa kanyang YouTube channel, Itan Vlogs. Dito banda guys, ano to, ilog. Pag nakakatawid na tayo ng ilog, yan, hindi na gaano malalim. <laughs> Linubog na nakbatos. Yan guys, subukan natin yung ating camera kung makakuha ng malayo. Kung makita yung mga fish kids. Yan. Yan guys. Dito naman sa kabila. Ayun yung pupunta natin guys. I-zoom natin kung makita. Yan. Balik natin, balik. Yun. Let's go guys. Tara. Lakad tayo doon guys. Yan, medyo malayo yung lalakarin natin guys. Kaya inantay natin na mawala na yung tubig. Kaya lakad lang yung atin kasi wala tayong sasakyan papunta doon. Wala tayong bangka. Yan guys, malapit na po tayo guys. Yan, sarap pagmasdan pag wala nang tubig, no. Paikot-ikot dyan, paikot-ikot. Nakakapagod pala tumawid. Mga maglakad. Yan. Guys, mababaw na. Patawid na tayo. Sige, lakad.
Malapit na tayo guys, yan dyan na, oh, malapit na. Nakikita na yung mga buhangin na puti. Yan, may mga ano dyan, fish cage. Ang dami niyang bahay, no? Yan, ang layo ng linakaran natin, oh, guys. Mula yan doon. Punta dito guys. Yan. Yan na guys, malapit na tayo sa mga, ang tawag dyan, tagpuro. Dito sa amin. Yan. Mga fish cage, yung bangusan ba? <laughs> Sige, lakad. Mababaw lang, mababaw lang guys, mababaw. Yan, maganda na, maganda na dyan guys. Yan yung floating cottage. Malapit na po tayo guys. Ayan. Yung buhangin nakikita na. <laughs> Kaka. Ayan na guys, ito na tayo. Nakakarating na tayo. Ayan, floating cottage guys. Ayan, ang layo yan mula yan doon guys. Ayan, monsoon na yan. Ayan, di ba ang ganda guys, no? Hindi pa tayo nakakapunta doon. Ayan guys, dito na tayo. Ayan guys, dito na kami. Nakarating na kami dito. Napagod. Nakapagod. Dito na. Hindi na, oy. O, ato ma dito. Tumo. Nagpapakabuhi lang kaya kay sirara. Orang lang niya tatay nga lang sira.
Nagba-vlog ka na?
Oo. Di ka pa po didi.
Shout out, ha?
Unsa? At bale ito yung likod nito guys. Balikan natin dito sa kabila. Yung dinaanan natin guys, hindi ko na ano, kasi medyo na ano tayo kanina. Nabalaho yung aking paa. <laughs> Kaya napupunta na lang tayo sa ano, kabila. Yan, dito tayo sa kaliliman, sa mga ilalim ng mga mangroves. Yan. Ang ganda dito guys. Ang payong dito. Yan, dito yan kanina yung front. Dito natin nakunan. Yan guys, so tingnan mo guys. Yan na yung front.
Yan. Yan ang paliguan. Yan, adi kami, guys. <laughs> Kararayang ginlaktan niya to.